Okay, Mayor, dito ho, yung ah, ito, kauna-unahang water catchment project diyan po sa Valenzuela City. Paki-explain niyo po para po sa ating mga kababayan sa taga Valenzuela.
Opo, ah, Opo, ah, Sir Eli, bale, ah, itong ideya nito as early as twenty twenty-three ay pinag-isipan ko na ho ito dahil kami po ng mga Metro Manila Mayors ay naimbitahan po sa Netherlands.
Opo. Mm.
At doon sa Netherlands, pinakita, alam niyo naman po ang, ah, ang geographic, ah, design ng, ah, Netherlands ay lumulubog ho sila below sea level. Pero nakita ho nila yung buong bansa nila through technology, through different initiatives, ay hindi naman ho nagkakaproblema tulad natin.
Mm.
In fact po, ang mga tubig dumadaloy, napakalinis, pag may baha, hindi naman ho sila nagkakaproblema. So isa po sa nakita ko ho during that time ay, ah, ito pong, ah, paggamit po ng mga public spaces to become catchment basin. Marami silang pinakita pero yung iba naman hindi doable dahil sa laki ng bilyon na dolyares na pondo na kailangan o milyon man na dolyares na pondo na kailangan. Tiningnan ko lang po at ginaya ko lang ho yung mga doable. So pinakita nila ho doon yung skate park nila, basketball court, sa ilalim po nagiging catchment basin. Ang iba pong mga park nila, tagilid. So magtataka ka, bakit tagilid?
Mm.
Yung pala, yung tagilid na yon ay talaga pong may purpose yun na para ang tubig ay may pupuntahan tuwing umuulan.
Opo.
So may pinakita silang park.
Mm.
Um, uh, I can send you the picture, uh, Sir Eli, na ito pong park nito, uh, skate park, pero, uh, tsaka laruan, pero pag tag-ulan, swimming pool.
Opo. Mhm.
So doon makikita na talaga it was designed for, uh, rainy season. So ginaya ko lang ho yan as early as twenty twenty-three, pinagplanuhan natin, pinag-aralan natin, and of course, naghanap po tayo ng pondo.
Mhm.
And ngayon po ay, uh, inulunsad natin, uh, last Saturday ay, uh, through the initiative of D O T R kay Secretary Vince Dizon, ay, uh, meron tayong gagawing, uh, ma-, catchment basin na one kilometer long, uh, two meters depth, at five meters, uh, width, no?
Mhm.
two meters depth, kumbaga isang story, one story building, no?
Mhm.
At, uh, bakit ho pumasok ang D O T R sa picture?
Opo.
Dahil ang Valenzuela po ay wala ng lupa. So naghahanap po ako ng lupa at nakita ko po na sa ilalim ng North-South Commuter Railway natin, uh, instead na ito po ay tirahan ng informal settler or parkingan ng mga sirang sasakyan, and in fact po may mga informal settler ho doon ngayon na, uh, aming pong pinapaalis, no, ay mapakinabangan ng taong bayan na ito to become a catchment basin.
Mhm. Mhm. Opo.
Nagkataon din po na ang lokasyon ng, uh, N S C R ni ng, uh, D O T R ay ito po sa labas yung kadalasan natin nakikita sa balita na bumabahang portion ng MacArthur Highway, no?
Mhm.
Bandang, uh, bandang Pure Gold, bandang Toyota, Valenzuela.
Opo.
Yan, pag nasa balita, unang-una sa litrato ng news, ito yan, yan lugar na yan.
Mhm. Aha.
So, Uh, malaking pasasalamat ko po kay Secretary Vince, nakapang tatlong bisita na siya sa aming lugar uh, mula po ng Bagyong Crising at pinag-aralan namin mabuti that this is the perfect example uh, of an urban area na magagamitan natin ng uh, spasyo, uh, ang paggamit ng space, no?
Hmm. Mhm.
And at the same time, uh, uh, to mitigate the flooding in the area.
Opo. Hmm. Pero dito ho,